Hello Katoinks, mayroon tayo ngayon na pansin dito na double burner D I Y Power kalan.
So,
So ito ngayon at ating tingnan. So napakalakas daw ito. At ito mayroon siyang uh, yung blower niya dito at saka yung off and on niya. Yan. Uh, pwede isa lang yung gamitin mo, pwede dalawa. So ito yung nasa likod niya. Ito, napakagandang pugon ito. D I Y lang po ito. Pero kahoy at saka uling pwedeng igatong. Ito dyan, no. So napakagandang, eh, mamaya gamitin namin ito. I-try namin uh, kasi maglaga kami ng, dito natin ilagay yung kahoy. Oo. So ito, transfer natin dito. Maluto ito. Laga tayo ng ulo ng baka doon sa power kalan. Ha, usa yan, usa. Subscribe!